So nakakalungkot kasi parang naparalyze yung aming buong pamilya. Mahirap, lalo na ngayon na gusto kong magtrabaho para makatulong sa pang-araw-araw namin, pero wala akong tumatanggap sa akin eh. Ako si Nestor Calagos, taga Santa Rosa, Laguna. Na-stroke po ako 3 years ago. Habang nagmamaneho ako ng sasakyan ay nakaranas ako ng pangangalay ng kaliwa kong katawan. So, hindi ko siya inintindi. Umuwi ako sa amin, natulog lang ako, nagpahinga ako, baka ako pagod lang. Pero nung paggising ko, hindi na ako makabangon. So, yun na yung start na na-stroke ako, kaya itinakbo na ako sa ospital. Bali, nung ma-stroke ako, so maraming pagbabago, naging maraming limitasyon na sa pangyayari sa buhay ko. Hindi na ako nakakalabas. At the same time, hindi na ako nakapagtrabaho, hindi na ako nakapaghanap buhay. Kaya malaking naging impact dahil yung mga anak ko nag-aaral pa, dati sila sa private, so napunta na lang ngayon sila sa government. Since wala na rin akong hanap buhay, so ang aking panganay na anak, hindi na siya nagpatuloy sa pag-aaral, nagtrabaho na po siya sa call center. Natutuwa po ako kasi sabi ko, first time, nahiya nga ako na sila yung nagtanggal ng sapatos ko eh. Sabi ko, ako na po magtatanggal. Sabi niya, no, no, I will do it, sabi niya. Kaya nagpapasalamat ako, lalong-lalo na sa mga bumubuo ng AKAYni SOL, na may ganito palang mga programa na ngayon ko lang nalaman. Kaya salamat sa AKAYni SOL. Gumanda yung balanse ko. Kasi pag ano, may hawak ako nito kasi pag naglalakad ako, sumasabit yung dulo ng paa ko sa lupa eh. Kaya ilang beses ako nadadapa eh. Kaya gumagamit ako nito. Pero kanina parang tinataas yung paa ko nung ano eh, parang may magnet yata yun eh. Ewan ko pa, may spring. Kaya tinataas yung dulo ng paa ko, kaya medyo nakakabalanse ako ng konti. Malaki po yung pag-asa, lalo na po sa paglalakad ko. Kasi dati lagi lang ako nasa bahay, nanonood na lang ng TV, parang lalong nawalan ako ng gana sa paglakad-lakad, pamamasyal. Pero ngayon, mukhang sisipagin na ako lumabas ng bahay dahil dito sa gadget na nilagay sa paa ko, na sana ay talagang makatulong na malaki sa pang-araw-araw kong pamumuhay. Maraming maraming salamat sa AKAYni SOL Party List. Sana patuloy at patuloy pang maraming taong matulungan sa programang ito. Salamat po, Ma'am Sol Aragones.